Isang sundalo ang pumasok sa pusod ng kagubatan, ngunit hindi niya alam na sa bawat hakbang, may mga matang nagmamasid, may mga nilalang na gutom sa dugo. Ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa gitna ng dilim, na palibutan ng mga aswang na handang lapain ang iyong laman? Paano ka lalaban kung bawat putok ng baril ay nagdadala ng mas marami pang halimaw mula sa anino? At sa dulo ng gabi, ang tanong, makakaligtas ba siya, o magiging alay sa gutom ng dilim? Madilim ang paligid ng baryo. Tanging ilaw ng buwan ang gumagabay sa landas ng sundalo. Humahampas ang malamig na hangin sa kanyang mukha. Amoy niya ang tuyong damo na sinusunog sa malapit. Tahimik, ngunit may kakaibang bigat ang paligid. Naririnig niya ang sariling paghinga. Nararamdaman niya ang pawis na dumadaloy sa kanyang batok. Sa bawat hakbang, parang may matang nakamasid. Ang lupa ay basa, tila may bakas ng dugo na natutuyo. Dumapo ang uwak sa sanga ng puno, bigla itong umiyak ng malakas. Napalunok ang sundalo, mas humigpit ang kapit sa kanyang armas. Mula sa dilim, narinig niya ang marahas na pagaspas ng pakpak. Sumulpot ang mga anino na gumagapang sa lupa. Mga mata na kumikislap na pula ang bumungad sa kanya. Narinig niya ang malalim na ungol, parang galing sa hukay. Unti-unting lumapit ang isa. Ang balat nito ay kulubot at halos dumidikit na sa buto. Ang dila ay mahaba, kumikislot na parang ahas. Nanginginig ang dibdib ng sundalo, ngunit hindi siya umatras. Itinapat niya ang baril sa nilalang. Ngunit bago siya makaputok, naramdaman niya ang malamig na hininga sa kanyang batok. Mabilis siyang lumingon. Nakatayo sa likod niya ang isang aswang na mas malaki, mas mabangis. Bunganga nitong nakanganga, puno ng matutulis na ngipin. Ang amoy ay mabaho, parang nabubulok na laman. Dumikit ito sa kanya, halos maramdaman niya ang dila nitong dahan-dahang gumagapang sa kanyang leeg. Napakapit ang sundalo sa hawakan ng kanyang baril. Ngunit tila nanigas ang kanyang mga kamay. Parang may mabigat na puwersang pumipigil sa kanya. Ang malamig na dila ng aswang ay lumusot sa kanyang balikat. Tumagos ito sa kanyang kasuotan, mainit at malagkit ang pakiramdam. Napangiwi siya sa kirot na parang apoy na kumakalat sa kanyang laman. Naririnig niya ang sabay-sabay na halakhak ng mga nilalang sa dilim. Mga tinig na basag, parang humahalo sa hangin ng sementeryo. Bawat halakhak ay nagdudulot ng panginginig sa kanyang mga buto. Pinilit niyang igalaw ang daliri sa gatilyo. Bumigwas siya ng putok, sumabog ang ingay sa kadiliman. Natamaan ang isang aswang sa mukha, kumalat ang itim na dugo. Nagtilian ang mga ibon sa itaas, nagliparan ang mga paniki. Ngunit habang bumabagsak ang nilalang, tatlo pang aswang ang sumulpot mula sa gilid ng mga puno.
Lumapit sila ng sabay-sabay, gumagapang na parang mga hayop sa kagubatan. Ramdam niya ang pagkibot ng lupa, tila may alon ng enerhiya na gumagalaw papalapit. Humahalo ang amoy ng nabubulok na laman at usok ng pulbura sa hangin. Nabaling ang tingin niya sa isa, nakayuko, humihigop ng dugo sa bangkay ng isang kambing. Ang tunog ng pagsipsip ay malagkit at nakakasulaso. Nanlabo ang paningin ng sundalo, pinipigilan ang sarili na sumuka. Muli niyang pinaputukan ang isa, at muling sumabog ang sigaw ng halimaw. Ngunit bago siya makabangon sa lakas ng loob, isang malamig na kamay ang dumakma sa kanyang panga. Napilitang tumingin siya paitaas. Doon niya nakita ang pinakamalaki sa lahat. Ang mukha ay walang anyo, parang natunaw na kandila. Ang mata nito ay nakabaon, kumikislap sa loob ng mga uka. Bunganga nitong bukas, umaagos ang dugo pababa sa dibdib. At sa bawat hinga nito, parang hinihigop ang mismong liwanag ng paligid. Ang sundalo ay nakaramdam ng biglang panghihina. Para bang unti-unting hinihigop ang kanyang lakas at kaluluwa. Nanginig ang kanyang tuhod, bumagsak siya sa lupa. Nadungisan ang kanyang uniporme ng putik at dugo. Ang mga aswang ay pumalibot sa kanya, paikot-ikot na parang gutom na mga lobo. Naririnig niya ang kanilang mga hinga, malalim, mabigat at sabik. Naramdaman niya ang unti-unting paggapang ng malamig na kuko sa kanyang dibdib. At sa mismong sandaling iyon, alam niyang siya na ang susunod na alay. Dumikit ang matutulis na kuko sa kanyang dibdib. Parang yelo ang dampi nito, dumudurog sa init ng kanyang laman. Narinig niya ang malalim na paghinga ng mga aswang, sabik at gutom. Ang paligid ay umikot, tila lumalabo ang kanyang paningin. Ngunit bago tuluyang sumuko ang kanyang katawan, isang alaala ang bumangon sa kanyang isipan. Alaala ng kanyang ina na umiiyak, nagdarasal sa harap ng altar. Alaala ng kanyang ama na nagsabing, "Anak, ang dugo ng sundalo ay hindi para sa takot, kundi para sa bayan." Sumiklab ang galit sa kanyang puso. Sa kabila ng panghihina, pilit niyang ginalaw ang kanyang mga kamay. Hinigpitan niya ang hawak sa baril, kahit nanginginig at halos mabitawan. Isang malalim na hinga, sabay bigwas ng putok diretso sa dibdib ng halimaw na nakadagan sa kanya. Umalingawngaw ang putok sa kagubatan, sumabay sa alingawngaw ng sigaw ng nilalang. Pumutok ang itim na dugo, tumalsik sa mukha at mata ng sundalo. Mabaho, malagkit at mainit, parang langis na galing sa hukay. Napasigaw ang halimaw, umatras at nangisay, bago bumagsak na parang natutunaw na putik. Nabalot ng alikabok at usok ang paligid, habang ang mga natitirang aswang ay nagsitigil sa pag-ikot. Nakatitig sila sa sundalo, naglalaway, ngunit halatang nag-aalangan. Hinila ng sundalo ang sarili mula sa putikan, hingal na hingal, halos mawalan ng malay.
Ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliyab, puno ng tapang at paghihiganti. Itinaas niya ang baril, ipinapakita na handa siyang ubusin silang lahat. Ngunit sa halip na umatake, isa-isa silang umatras, gumapang pabalik sa dilim ng kagubatan. Bago tuluyang maglaho, narinig niya ang bulong ng isa sa kanila. Isang tinig na malamig, basag, at nakakasindak. "Hindi ka paligtas, sundalo. Babalikan ka namin. Dadalhin ka namin sa dilim." At sa gabing iyon, iniwan siya ng mga nilalang na duguan, sugatan, at halos mawalan ng ulirat sa gitna ng kagubatan. Ngunit alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Alam niyang ang pakikipaglaban ay magsisimula pa lamang. Naiwan siyang nakaluhod sa putikan, habol ang hininga, dumudugo ang balikat at dibdib. Ang paligid ay tahimik, ngunit ang katahimikan ay hindi ginhawa kundi banta. Ramdam niya ang tibok ng kanyang puso na parang tambol na umaalingawngaw sa loob ng kanyang pandinig. Sa bawat paghinga, naamoy niya ang pinaghalong pulbura, dugo at bulok na laman na iniwan ng mga aswang. Tumitig siya sa lupa at nakita ang mga bakas ng paa ng mga halimaw, mahahaba, matutulis, at nakabaon ng malalim. Parang marka ng sumpa na nagsasabing muli silang babalik. Pinilit niyang tumayo, nanginginig ang mga tuhod, ngunit hindi siya bumigay. Hinugot niya ang kanyang kutsilyo at itinapat sa sariling palad. Mula sa hiwa ay dumaloy ang kanyang dugo, pula at sariwa. Pinahid niya ito sa katawan ng kanyang baril, isang tahimik na panata na hindi siya urong. Habang nakatingala siya sa kalangitan, nakita niyang unti-unting tinatakpan ng maitim na ulap ang bilog na buwan. Parang binubura ng gabi ang liwanag, itinatago ang lahat sa dilim. Narinig niya ang pagkaluskos mula sa kakahuyan, ngunit nang lingunin niya, wala siyang inabutan. Isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang batok, dala ang bulong na tila tinig ng patay. "Hindi ka magtatagal." Napakagat siya sa labi, pinilit na huwag magpakita ng takot. Kahit nanginginig ang buong katawan, ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng galit. Humakbang siya paalis sa kagubatan, sinusundan ang daan pabalik sa baryo. Ngunit bawat hakbang ay mabigat, para bang ang lupa mismo ay ayaw siyang palayain. Sa likod niya, may aninong sumusunod, mahaba at hindi pantay ang galaw. Naririnig niya ang yapak na hindi kanya, nakikisabay sa bawat kilos niya. Tumigil siya. Ngunit ang yapak ay nagpatuloy. Mabilis siyang lumingon. Walang tao. Ngunit sa malayo, sa pagitan ng mga puno, nakita niya ang dalawang pulang matang nakatitig sa kanya. Hindi gumagalaw, hindi kumukurap, nakamasid lamang. At doon niya napagtanto na ang kanyang laban ay hindi lang laban ng sandata at bala. Ito ay laban ng diwa at kaluluwa, laban na hindi natatapos sa isang gabi. At sa ilalim ng madilim na langit, nagpatuloy siya sa paglalakad, habang ang mga matang iyon ay patuloy na nakasunod sa kanya.
Habang patuloy siyang naglalakad sa makitid na daan, nararamdaman niya ang bigat ng katahimikan. Parang bawat puno sa paligid ay may matang nakamasid, tahimik na nagbabantay. Ang mga sanga ay kumakaluskos kahit walang hangin, animoy mga kamay na umaabot para hilahin siya pabalik. Ang amoy ng lupa ay nag-iba, hindi na ito amoy ng putik, kundi amoy ng nabubulok na bangkay. Napahinto siya, pinakinggan ang paligid. Naririnig niya ang tibok ng kanyang puso na bumibilis, kasabay ng tila paghagikik na mahina, nagmumula sa iba't ibang direksyon. Ang kanyang mga mata ay naglakbay sa paligid, pilit hinahanap ang pinagmumulan. Ngunit ang kagubatan ay puno lamang ng dilim, parang walang katapusang anino. Isang malamig na patak ang bumagsak sa kanyang pisngi. Hinawakan niya ito. Hindi ulan, kundi dugo. Napatingala siya at halos mawala ng ulirat sa nakita. Sa mga sanga ng puno, nakasabit ang mga katawan ng mga hayop, mga baboy, kambing, at aso, lahat nakabukas ang tiyan, nakabitin ang mga laman loob. Mula sa kanilang mga sugat ay tumutulo ang dugo, bumabagsak sa lupa, bumabalot sa kanya ng amoy na nakakasulaso. Napaatras siya, nanikip ang dibdib sa pagkasuklam. Ngunit bago pa siya makalayo, narinig niya ang tunog ng mga pakpak. Mabilis, marahas, dumadagundong. At mula sa itaas, bumagsak ang isang nilalang. Ang itsura nito ay higit pa sa inaasahan niyang bangis, mahaba ang mga kuko, kasing haba ng sundang, at ang balat ay kulay abo, parang tuyong balat ng bangkay. Ang mga mata ay nagliliyab ng pula, at ang bibig ay nakanganga, puno ng matutulis na ngipin na puno ng dugo. Dahan-dahang gumapang ang halimaw papalapit, ang dila ay lumalawit at kumikislot, sinusundan ang amoy ng kanyang sugat. Itinaas ng sundalo ang kanyang baril, nanginginig ngunit determinado. Bago pa siya makaputok, sumulpot mula sa kaliwa at kanan ang iba pang nilalang. 3, 4, 5. Ngayon ay napalibutan siya, nakangisi, naglalaway, sabik sa kanyang laman. Tumibok ang kanyang puso na parang sasabog, ngunit sa halip na sumuko, sumigaw siya ng ubod lakas. Sigaw ng galit, ng takot, ng panata. Kasabay nito, sunod-sunod na putok ang binitawan niya, umalingawngaw sa buong kagubatan. Bumagsak ang isa, tumalsik ang dugo ng isa pa, ngunit habang pinapatay niya ang ilan, mas marami pang sumisulpot mula sa dilim. At sa gitna ng kagubatan na iyon, sa ilalim ng buwan na halos natatakpan ng ulap, nagsimula ang pinakamatinding laban ng kanyang buhay. Nagpatuloy ang putukan, nag-echo sa buong kagubatan na tila musika ng digmaan. Ngunit sa bawat nilalang na bumabagsak, may kapalit na sumusulpot mula sa dilim. Ramdam ng sundalo ang pagod sa kanyang mga kalamnan, ang bigat ng sugat na dumudugo. Ngunit hindi siya tumigil.
Sa huling bala ng kanyang baril, tinutok niya ito sa pinakamalaki, ang pinuno ng mga aswang na nakatayo sa gitna, nakangisi at nagbabantang umatake. Pumutok ang baril, at sa isang iglap, bumagsak ang halimaw, kumikislot, habang ang paligid ay nabalot ng nakakabinging hiyawan ng mga kasamahan nito. Nagsitakbuhan ang mga natira, naglaho sa anino ng kagubatan. Ang sundalo ay naiwan sa gitna ng katahimikan, nanginginig, duguan, ngunit buhay. Bumagsak siya sa lupa, nakatingala sa kalangitan. Ang mga ulap ay unti-unting naghiwa-hiwalay at muli niyang nasilayan ang bilog na buwan. Huminga siya ng malalim, pakiramdam niya ay isang bagong umaga ang paparating. Ngunit sa kanyang isipan, malinaw ang babala. Hindi iyon ang katapusan. Babalik ang mga halimaw. At siya, bilang sundalo, ay kailangang maging handa. Sa gabing iyon, sa gitna ng katahimikan, isinumpa niya na hindi titigil ang kanyang laban hanggang ang huling aswang ay mapulbos.